Ito pa guys. Hello, hello guys again. Welcome to my vlog. Ito ba guys, ang isa kong si ah uh, Wilsonii. Oh ha. Variegated Wilsonii. Hmm. Ito apat lang ang dahon nito. Bali dalawa yung ganito ko, isang five fifty at saka isang bigay ko na lang ng five hundred tong isa. Wilsonii. Bali dalawa. Sobrang nakakatuwa. Meron pa akong gagawin guys. Ito, i-ano ko siya. Iriripat ko ng panibago. Ayan. Tapos ito, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Harvestin ko na ba siya? Kaya lang maiksi yung ugat. Pero baka pwede na rin to. Harvestin ko na. Tapos ito, pwede na to harvestin. Mm. Ay, wala pang ugat. Pag may ugat na. Yan. Si, ano, Bob's, ano. Ito kasi si Green Ceratum to eh. Si Green Ceratum. Ito, aayusin ko ng tanim to guys. Parang ano eh, parang hindi siya maganda. Oh, nagkakaroon siya ng ganyan-ganyan, no. Yan. Appreciate natin to. Ito si Giant Mayoy. Ikakat ko siya. Ikakat ko siya rito. Yan. Para meron tayong ma-flex pa isa-isa. Hmm. Ganun lang. Kahit pa isa-isa lang, may ma-flex. Ano kaya ito? Surprise! Actually, actually guys, marami naman talaga akong pwedeng i-flex. Kaya lang, baka kasi akala nung iba, ay, yun at yun yung halaman na ipiniflex. Hindi, ang dami ko nang napropa. Iba-iba yun. Ang dami ko nang napropa. Ito, para hindi ka malungkot dyan, dito ka na nga. Sama na kita dito sa ano, si cardboard. Sama na natin dito sa mga, hmm, para hindi siya malungkot. Malungkot siya eh.
Yan. Parang merong ano, parang meron siyang bugs. Yung puti. Si cardboard to guys. Si cardboard. Juvenile seedling. Yan. Every Saturday lang ako nagdidilig guys. Yan. Tuwing Saturday lang. Hindi ako nagdidilig ng ano, ibang, ibang araw. Pag Saturday yan, tsaka na lang magdilig. Ito hindi ko talaga, hindi talaga ako marunong magpatino nito. Pero sige lang, tsatsagain kita. Bahala na si Batman. Baka ito iripat ko siya. Kasi hindi ko alam mo bakit nag-ano oh. Ito, ire-repot ko to. Ito kasing isa healthy naman oh. Hmm. one, two, three, four, five. Anim yung dahon niya, healthy. Yan. Ito, itatap cut ko na to. Hmm. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong puno. Kaya lang yung ugat ng isa, apol na apol. Hmm. Ang aking pang, pangmabigatang ano, si Albo. Tas ito naman si Thai Cultivar. Na, natago siya, kaya nawala yung iba niyang variegation. Kaya inilabas ko dito sa mga liwanag. Si Thai Culti. <coughs> Yan, ang ganda oh, guys. Si Pink Splash. Ganda niya. Seedlings ko to. Ito pa oh. Seedlings ni Pink Splash. Yan. Siguro ha-harvestin ko na lang siya one by one kapag ka alam kong matibay na siya. Pero yung iba oh, nag, nag-baby na siya oh. Ayan oh, may baby na oh. Ayan oh, baby na siya. Ayan oh. Nag-baby na, nag-anak na. Ayan oh. Ganda na. Hmm. <coughs> Ay, nako. Nategi. Namatay. Oh. Nag-dormant na siya ng tuluyan. Na ano kasi to guys eh. Ito oh. Si Amazonica yata to. Na ano siya na kinain siya ng tawag dito.
Kinain siya ng caterpillar. Tas yun, hindi na siya naka, ano, naka-recover. Pero okay pa naman yung ano, matigas pa naman siya. I, ipo, i, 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 ano natin sa init. Dito kasi guys, sa lugar na to, kaya dito ko to nilagay eh. Nag-iinit siya. Yan, nag-iinit yung lugar na to, umiinit dito. Ito oh. Oh, yan, naiinitan yan, kaya ganyan yan siya. Yan. Ang galing guys oh. Si Black Homa ko. Nag-thrive na siya. From nothing, from bulbs to this. Ang alam ko tong Black Homa na to, kung magtutuloy, tatlo to, tatlong puno. Pero ang nakikita ko lang may sign of life, dalawa. Not bad, okay na rin. Yan, pwede ko na tong i-flex. Sila na magpaganda. one hundred. Balik puhunan program. one twenty. Balik puhunan program. Yan. Ano kaya? Baka pwede na ako mag, ano, mag-live. Mag-live ulit. Ay, speaking of mag-live. Ito pa nga pala guys, oh. Kinat ko na to eh. Yan oh. Yan, nakakat yan guys oh. Yan oh. Nakikita nyo guys oh. Yan oh. Hmm. Ito yung pinakapuno niya. Ito na yung kinat ko. Yan. Oh. Nakahiwalay na siya. Pero yung mga ugat niya nakabaon pa sa ano, sa lupa. Ito yung isa sa mga natutunan ko na mas effective siya na ikat. Halimbawa, merong, merong mga ugat na nakabaon sa lupa. Ikat mo siya, pero wag mo muna siyang buhu-, bunutin para i-repot. Yan. Pagkakat mo, mga one week, tsaka mo i-repot. Ito yung pinaka ano niya, oh. Yan. Bunot yan guys, oh. Bunot. Dalawa tong kinat ko na ganito. Ito pa yung isa, oh. Ito. Yan, oh. Bun-, cut din yan guys, oh. Oh. Ayan, oh. Basta nakakat yan. Ayan. Hindi lang kita eh. Ayan. Hindi siya kita. Pero nakahiwalay na yan. Bubunutin ko na lang itong mga ugat na to. Parang one week ko na siyang nabunot, na cut. Pero tingnan nyo yung ano, yung dahon niya guys, oh. Hindi siya naglanta. Ayan, oh. Ayan yung dahon niya, hindi naglanta. Ayan. Mas maganda yung ganitong method. Yung pagka may ugat, cut nyo muna. Tapos huwag nyo munang i-repot. Huwag nyo i-repot agad. Mga palipasin nyo yung one week or two weeks. Hindi na siya mag-ano, hindi na siya maglalanta. Ito yung pinaka ano niya, oh.
Cut na yan siya. Pero yung ano niya, yung dahon niya, hindi siya naglanta. Ito, dire-diretso na to kapag ka, ano, dire-diretso na siya kapag ka piniripat. Siguro ngayon, pag ano, may panahon naman ako Martes, ire-repat ko na siya. Ire-repat ko na. Kasi, tawag dito, wala naman ako masyadong gawa. Yan, ito, ito gagawin ko ngayon, itong dalawang to. Si Selum, ito, at saka ito. Para pwede na siya i-flex. Yan, pag narepat na yan, ito, ito, at saka ito, na Selum na to, pwede na siyang i-flex. Kasi, yun, hindi na siya nag-thrive. Hindi na siya nag-ano. Yun na yun. Hindi na siya, hindi siya naglanta. Ito guys, ah, uh, si Tricolor Ring of Fire. Alam niyo naman ako, risk taker. Mahaba kasi siya talaga, as in mahaba. Ang ginawa ko para mai-, mai-flex ng mura, ayan, kinat ko siya into three. Yan, cut, cut yan into three guys. Ito yung mami, tanggalin natin. Ito guys, normal na lang na mawawala to kasi ito, talagang pag-cut ko pa lang, dilaw na siya. Hindi ko lang inalis. Yan, ito yung pinakapuno niya oh. Ito yung pinakamami. Sa ilalim nito guys, may patubo pa. Sana wag na itong mawala para merong kuhaan, may, may tagakuha ng vitamins. Yan, ito yung pinakapuno. Ito yung mid-cut. Ito. Ito yung top. Yung top cut, tatlo yung dahon. Mid-cut, tatlo rin yung dahon. Actually, lahat yan, ma maugat. Maugat yan lahat. Kaya kung magtatribe yan, halimbawa, ito, uh, lumabas na tong isang dahon na to, well-thrived na to. Tapos ito, magkaroon ng shoot, well-thrived na, pwede na siyang i-release. Sa mas mura. Yan. Sa mas mura lang. Yan. Si tricolor ring, ring of fire ko. Ni, ni-risk ko siya na ano, na i ano, i i-cut kasi mahaba talaga siya. Para maibigay natin ng mura at the same time makapagparami tayo. Tapos ito si, ayan, sana mag-thrive. Ang napre ko na ano, i-flex ko siya ng one fifty. Si Cobra fern. Sana mag-thrive. Pero okay naman. Tagal ko nang naitanim eh. Well thrive na siya. Si Cobra fern. Yan. Okay naman siya. Yan. Ito yung mga aabangan nyo. Kasi, pero yan, hindi yan marirelease pa. Oh. Si Black Billy ko guys. Oh, Black Billy yan. Hindi yan, ano. Oh, dalawa na Black Billy ko. Yung isa tinapkat ko. Ayan. Kaya lang hindi pa nag-thrive. Si Rugosum ko. Sana mag-thrive. Dalawa. Ito yung mami. May Rugosum. Ito. Mukhang okay naman siya. Tapos ito yung pinaka top cut. Mm. Ewan ko kung mag-thrive. Parang hindi. Mm. Top cut ni Rugosum. Parang hindi siya magta-thrive. Ay, nako. Di ba? Mm. Kapapakailam, kapapakailam. Wala na, lumambot na siya guys. Mm. Ganito kasi ko guys eh, sobrang risk taker ako. Yung, yung ano ko, yung curiosity ko, hindi ko mapigil. Na yung, tingnan ko nga kung mabubuhay ko, yun, ganun. Ganun ako ka sobrang curious. Kahit na yung lack of knowledge ka, lack of knowledge, talagang ano pa rin. Ang galing nito guys, oh. Palaanakin siya, oh. Ah. Meron na naman siyang isang baby. Tapos ito pa, oh. Bali, pangatlong baby niya na yan guys. Yan, dalawa na yan. Pangatlong baby na. Ito yung isa. Pangalawa. Ito yung pangtatlo. Ito, yung na-harvest ko sa kanya. Unang-unang harvest ko sa kanya na baby. O, diba? <clears throat> Pwede ko na yan i-ano. Flex. Matagal na kasi yan. fifty pesos. <clears throat> Ito si reflector, fifty pesos. Hmm. Si fern, wild fern, fifty pesos. Diba? Bongga. Yan. Mga okay naman siya.
Si Golden Ceratum ko, four fifty. one, two, three, four, five, six, seven. Pang walo to. Si Golden Ceratum, fifty. Ay, four fifty. Ang aking giant na green hengheng. Di ba bongga? Giant green hengheng. two fifty lang. Giant na. Yan. Ito guys, si Red Unya. one fifty. Pwede na yan i-flex. Si Red Unya. Ito. May sariling ugat to eh. Hmm, one fifty. Itira ko na lang to sa akin. Pagandahin ko muna siya. Ito, okay na. Nag-unfurl na to. one fifty. Yan. Si Red Unya. Ito si Manila's Pride. To. Hindi natin alam kung magta-thrive. Bahala na si Batman. Ayan. Pakitain natin siya ng araw. Yan, si Manila's Pride. Na sobrang albo. Let's try kung magta-thrive. Yan. Pagka nag-thrive siya, okay. Bongga. Ito mga si Sexy Red daw. Bahala na kung magta-thrive. So far, nagsi, nagsi, ano na. Ito, oh. Ang papayat ng mga ano niya, eh, ng mga puno niya. Pero meron na siyang thrive, oh. Ito, oh. Hindi ko nga lang alam kung may mga ugat to. Pero hindi pa natin to pwedeng i-release. Kasi talagang ang pangit pa niya. Hindi mo siya pwedeng ipagmalaki. <gasps> Baka baratin lang. Kaya wag na muna. <clears throat> Wag na muna siyang i-flex. Kesa mahingi. Ang hirap magtanim. Pa-thrive na muna. Yan. Sana may matirang mga dahon ni Sexy Red. Yan. Merong isang pwedeng i-flex. To. Kaya lang pangit. Pangit siya. So, hindi pa. Hindi natin pwedeng ano. Ito, nag-iisang, ewan ko kung sino to. Hindi ko alam ang Ang pangalan niya. Yan, ganyan siya. Mm. Mm, against the light. Yan, mga ano yan, yellow big roy. Ito, yellow big roy. Ito, si Boxer. one, two, three. Tatlo, si Boxer. Ang pangit pa. <laughs> Na ano tayo dito eh, na-scam. Hindi alam nung seller na to na alam ko yung ginawa niya. Pat dire-diretso pa rin siyang nagpapadala sa akin ng ano, ng link ng live niya. <laughs> Nakakawalang gana. Yan. Ito, halagang one two na halaman, talagang hindi ka matutuwa. Ito, tribe na to, oh. Si pink uh, lipstick. Hmm. Tribe na to, si pink lipstick. Pwede na tong i-ano. Yan. Pwede na siyang i- i-flex. Kaysa nagsisiksikan dito. Ilagay natin sa mas uh, maginhawang lugar. Oops. Ito, merong isang may yan. Ito pa. Si Rotundum. Hiwalay natin to. Merong lisa. Mag-ano pa to, mag-tawag dito. Magdadamay pa. Ang ganda niya, oh, guys, oh. Hindi ko alam kung si Pink Valentine. Para si Pink Valentine siya. Ay, si Pink Valentine nga. Pink Valentine, guys, oh. Hmm, one fifty ka. Pink Valentine. Kasi may, guys, sa totoo lang, meron akong Pink Valentine. Pink Venus. Oh, ngayon ko lang na-realize pagka mat, hmm, si Pink Valentine, at least. Oh, hindi lang siya masyadong nagkulay, pero hmm, yan. O, diba guys, nalibang na naman ako dito. Yan. <laughs> Ito lang yung gagawin ko dito, yan, oh, yung dalawang yan. Yung selum. Yan, ang dalawa. I-repat ko. <laughs> twenty-one minutes na naman. O yan guys, paano? Babay na muna. Magtatanim pa ako. Happy watching!